Isang law associate ang binulagaan ng kasong rape na inihain laban sa kanya dahil sa umano'y panghahalay sa minor de edad na anak ng kanyang kinakasama. Ang detalye sa report ni JM Pineda.
Bumaliktad ang mundo ng law associate na ito. Siya kasi mismo ang hinainan ng warrant of arrest ng mga pulis sa Tondo, Manila. Isa siya sa mga most wanted ng MPD Station 1 dahil sa kasong rape at 4 counts ng child abuse. Ilang linggo na rin daw tinitiktikan ng pulisya ang lalaki bago madakip.
Based nga sa ating mga intelligence information, na-determine natin na nandun lagi siya namamataan sa kahabaan ng Rizal. So, binalidate natin ng 2 linggo, siya nga yung subject ng warrant natin. Kaya nung 26 ng hapon, nagkasa tayo ng operation to execute the warrant.
Nangyari umano ang panghahalay noong 2013 at ang biktima niya ay anak ng kanyang kinakasama. Minor de edad pa umano ang biktima nang mangyari ang pangmomolestya. Pero giit ng sospek, malabong ginahasa niya ang biktima dahil itinuturing niya itong anak. Nagkaroon lang daw sila ng tampuan, kaya laking gulat niya nang kasuhan siya nito.
Sukat doon, nagtampo, umiyak, nag-ano sa banyo, nagtago sa banyo. Dumating yung tiyahin niya, kinuha siya ng tiyahin niya. Eh ako naman, naintindihan ko, siyempre, siguro parang natakot din, na-trauma yung bata dahil pinagalitan ko. Pinayagan ko na dun muna sa tiyahin niya matulog. Pero after 6 months, nalaman ko na lang, kinasuhan na pala ako ng kasong rape na hindi ko naman talaga ginagawa. At alam ng kapatid niya, alam ng magulang niya, at yung mga pangyayari, alam niya naman yon, walang nangyari.
Ang tiyahin umano ng sospek ang tanging nagdidiin sa kanya sa kaso. Hinala niya, may galit ito sa kanya.
Ang mas porsigido yung tiyahin niya na wala naman sa sitwasyon, bigla na lang umentra. May konting inggit. Paano hindi nila inaasahan yung pamangkin nila, eh magkakaroon ng magandang buhay.
Nananatili sa custodial facility ng MPD Station 1 ang sospek habang nagpapatuloy ang investigasyon sa kaso. JM Pineda, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.